Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po sa handog na buhay. Ngunit may buhay pa kayong mas nais ibigay sa amin. Hindi lang ang buhay dito sa lupa, kung hindi ang buhay na walang hanggan, ang makasalo sa inyong pag-ibig sa langit. At salamat po dahil lagi mong ibinibigay ang iyong sarili upang maging pagkain namin ng buhay. Nawa, lalo na sa banal na komunyon, tanggapin ka namin ng may malinis na kalooban. Hayaan namin ikaw ang tunay na maghari at masunod sa aming buhay, upang kami din maging katawan ni Kristo sa aming kapwa. Mahal na Poong Jesus Nazareno, maghari ka sa aming buhay, maawa ka sa amin, basbasan mo kami. Amen. Amen.